Welcome to Amigas YouTube channel! Andito tayo po ngayon. Mangunguha tayo ng grapes po. Dito tayo sa... Nasa Chiba po tayo sa isang lugar, pero napakalawak po nito. Although napakarami itong ano, taniman po dito ng mga grapes. Iba-ibang mayroong kulay red at saka ano ba to? Green. Halika ho kayo. Ma-enjoy ho natin yung manguha tayo ng grapes. Yung pagpasok pa lang, may mga halaman na sila. Napaka-organize niya talaga nila. Ayan po, pasok tayo. And then mayroon na rin silang mga pinitas po. Meron silang mga pinitas sa mga grapes na rin.
A few inches later.
Ayan po. Pero hindi yata pwedeng pumasok. Try natin. Ayan po. Naka-organize talaga, nakabalot isa-isa. これみんな同じぶどうなんですか？ちっちゃいぶどう、さっきの。
そうです、そうです。
あ、ですか。ありがとうございます。すいません。Tingnan mo, nililinis nila, oh. Nililinis nila yung ano, para hindi maiwasan yung talagang alagang-alaga nila yan. At kinukumutan pa. Ayun, oh, natanggal niya, oh. Tanggal niya po. Tinanggal niya kasi hindi yata siya po pwede ng hindi na siya pwedeng, nabali na pala siya. Hindi na siya pwedeng pinutol na lang niya. Ayan po, oh. Tinatanggal ni Kuya, oh. Tinatanggal niya yung hindi na kailangan. Sa atin, gagawa ng paraan pa yan eh, oh. Ayan, oh. Maliliit siya, pero masarap po siya. Kung anong liit niya, kung anong tamis naman po. Ay, ginugupit ni Kuya, oh. Ginugupit niya.
何のためにあの葉っぱ取ってんですか？
あ、これはいらない枝。
Yun nga raw, hindi na kailangan tanggalin kasi hindi nakakatulong yan sa mga grapes na magaganda ang hubog. Ayan, oh, kita mo hanggang doon sa dulo. Yan po, oh. Doon, oh, grabe, hanggang doon pa yun, oh. Bibili na naman tayo. Arigatou gozaimasu. Ayan po, oh. Tinanggal niya, oh. Ayan po, oh. Ang bunga nila, oh. Maliliit pa siya. Ayan, nagsisimula yung maliliit na yan. Pagkarami-rami niyan, oh. Doon pa hanggang sa dulo. Medyo maliliit pa siya. Kasi nga ito, hindi nga itong season ngayon pagkuha pa. Ang dami, oh. Hanggang sa dulo, hanggang doon, oh. Kita niyo po, oh. May tanim pa nga silang kamatis dun sa dulo. Napaka ano talaga nila, ang sisipag talaga ng mga Hapon. Hilig sana magtanim. Puro bunga maliliit pa lang. Pag ano, mga November ho, babalik kami dito. Marami kang makikita mo. Hindi talaga nagmadali masyado lang. Excited talaga ako. Ang dami kong marami akong gustong kunan ng mga site na magagandang lugar. Marami talaga silang tanim ng mga prutas, magsasawa ka. Kaya lang hindi pa ngayon ang season ngayon. Iba, may mga lugar naman na makukunan na ibang prutas. Pero dito talaga itong napakalayong lugar na to. Dito talaga makakakukuha ka ng matatamis na prutas kasi ito, ano, culture talaga, tinanim talaga ito. Tanim nila. Nakakatuwa naman.
Grabe. Uwi na ho tayo. Lipat tayo dun sa ibang lugar. Ayan po, oh. Gusto kong buksan eh, pero baka pagalitan tayo eh. Buksan ho natin. Hindi naman siguro magagalit. Ayan. Para makita natin yung loob. Ayan, oh. Ayan, ang lalaki. Bakit ito ang lalaki? Yung maliliit. Ayan po, oh. Ayan, oh. Ganun ho yan ang ano nila. Ito, oh. Medyo ito, medyo konti lang to, pero meron pa rin sa kabila. Meron pa sa kabila po. Pupunta tayo doon kasi bawal pa siya buksan. Nakabalot yan para hindi pasukin ng uod, para hindi siya kung bakit ho, ang noong dahilan bakit nakabalot yan, kasi para hindi siya pasukin ng uod, ng mga gamo-gamo na para pagdating sa market, ititinda nila, fresh pa rin. Hindi siya yung kinain ng mga uod, mga insekto. Kaya nakabalot yan, isipin mo, oh. Katapos mamunga, isa-isa nila babalutin. Gaanong kasakripisyo yung ginagawa nila po. Nakakahiya naman, binuksan ko ito. Sabihin ko na lang bilhin ko. Grabe, oh. Ang sarap talaga po. Mayroon pa rin pa sa kabila. Doon naman sa kabila, ayun, oh. Doon tayo sa kabila. Marami din dito. Ayan po, oh. Ayan, oh. Ay, bakit sa kabila? Ayan. Hindi tayo pupunta dun sa loob kasi nga bawal daw dahil mayroon daw ahas. Pero makapagbukas tayo dito. Buksan natin to. Try natin buksan. Ayun, ibang kulay naman siya. Sandali lang po ho. Ayan yung ano, yung ibang, yung grapes naman na kulay black. Ayan po, oh, nakalabas siya, oh. Tapos, ito puro black yata ito.
Tapos, iikot tayo. Ito pa ho. Ito ay kulay, ayan po oh. Binuksan na natin, pinakailaman na natin. Ayan po oh. Ayan yung grapes po na kulay black siya ang kulay niya. Pero ang tamis-tamis po niyan. Tapos lipat ho tayo doon sa kulay ano.
袋もらうか。
Ayan siya oh. Ayan. Ayan pa. Hindi makita eh. Ayan siya. Ayan, yummy po. Ngayon makikiusap ako kung pwedeng yung binuksan ko, bilhin ko. Ayan po, oh, binuksan po niya. Ang sarap. Napakasarap. Ang dami, puro bunga ho yan, ano. Kulay green. Tapos yung kulay red naman kanina, yun ang ating grapes. Pero wala na ho siyang buto. Napakasarap po siya. Nakakahiya naman kasing pabuksan lahat. Andito tayo. Hindi ako makapaniwala nandito ako sa ganitong lugar. Kasi nga, malalayo po itong lugar na to. Makikita niyo po, oh. Ayun. Ikot na lang ho tayo para pasok. Hindi po ho pwedeng buksan. Kasi hindi pa raw, hindi pa gaano. Yung iba na hinog na pero hindi pa pwedeng pitasin.
おお、そう。
Ayan, binuksan niya na yan, oh. Ayan po, oh. Maliliit lang ang ano niya, yung kanyang grapes. Pero, ang tamis-tamis po. Mamaya bibili tayo at magdadala tayo ng pasalubong. Ayan ho, napakaraming ano ho yan dito. Area. Ikot tayo doon.
Medyo maliliit dito, pero marami tayong makikita na ano, nakabalot pa kasi, bawal kasing buksan. Pero nakakatuwa naman kasi pinagbigyan, no? Ang babait talaga nila. Nakakatuwa naman kasi binuksan nila, nagpaalam ako, pumayag sila. Ang bait talaga ng mga Japanese, mga sincere talaga sila. Hindi sila masungit, ano, i-entertainin ka talaga nila ng mabuti. Ayan o, mayroon palang maliliit. Ayun o, dito tayo. Sabi nila wag daw dun sa ano kasi medyo nakakatakot kasi may ahas. Ayan po, oh. Ito maliit pa yan, pero pag lumaki na siya, hindi naman sobrang laki. Yung tama lang. Ayan po, oh. Kung gustong pumitas, nakakahiya. Hindi ka pwedeng pumitas dyan dahil ano, dito na tayo. Tingnan natin yung may bunga ng kamatis. Delikado daw doon sa malayo kasi may ahas eh. Ayun oh, ang dami nilang, ang daming bunga. Grabe kung paano. Napakasipag talaga nila. Oh. Hanggang dito na lang po tayo. At gusto nila pumunta dun sa may ano, kamatis. Kukunti lang naman ang tanim na nilang kamatis. Nalaglag na pala ito, oh. Nalaglag, oh. Ayan, oh. Nalaglag siya. Sayang naman. Wala akong kinalaman dyan. Nalaglag lang siya. Ito, yung kamatis nila, may mga tanim sila. Hanggang sa dulo pala, imagine mo, hindi abot tingin ng iyong mga mata. Andito na naman tayo sa ibang lugar naman. Kukuha tayo ng mga grapes po. Kulay black at saka kulay green. Pero ang tamis-tamis niya po kasi ano, talagang tinurture nila yan, inalagaan talaga. Napakasarap po at halika ho, sama ho tayo sa loob. Kanina yung kinunan ko, iba naman po yun. Pero dito ho, pumayag ho sila. Ayan po, oh, pasok tayo sa loob.
Alam mo, napakalawak, grabe, oh. Uy, nakaka-amaze talaga. Kunan natin yung mayroong bagong, yung pitas ngayon, ibinibenta nila. Papasok po tayo para makita natin yung pinitas at pinatikman niya lang ho sa akin kanina. Pero titikman ko ulit para sa inyo. Ayan po, oh. Oo. Napakatamis po at wala siyang buto. Ayan, mura lang po siya. Kumpara sa ano, mas mura pa rin dito. Ito, tinikman po natin. Napakasarap po. Eh, maliliit lang siya pero matamis siya. Ang tamis talaga. Ayan po, oh. Tikman natin. Ang tamis niya po. Andito na po muna tayo sa ibang lugar naman. Ganun pa rin yung ating mga prutas na kinuha kanina. Ayan po, pareho pa rin. Sa ibang lugar naman. Ayan, oh. Itong grabe ang ano nila, pananim nila dito, oh. Itong grapes nila, oh. Talagang nakabalot talaga siya. Punta tayo kay tatay. Mayroong doon eh, ano eh. Meron silang ito, oh. Hindi pa binuksan eh. Tingnan natin ito, oh. Ayun. Ayun, oh. Ibang kulay naman siya, parang rainbow. Ayan, oh. Parang dalawang kulay. Ayan po, oh. Ano ba yan? Dito na po tayo, ano, magtatapos na ating pamimitas ng grapes. Maraming salamat po sa suporta at nagpapasalamat po ako sa mga tumatangkilik sa akin at maraming salamat po talaga. Pa-like and share, subscribe po, pa-like, please lang po. God bless you po. Maraming salamat. Bye. Thank you. Maraming salamat po.